Magandang araw po sa inyo lahat. Itong tanong na ito ay follow-up question na galing po kay Thunder Sky. Basahin natin. Ito po ang tanong ko, bro. Bakit inutusan ni Kristo ang mga apostol na magbautismo sa tubig kung di pala kailangan? At maliwanag naman na si Apostol Pablo ay nagbautismo ng bautismo sa tubig. E nasaan panahon na siya sa panahon ng Espiritu Santo? Pakisagot, thanks. Bago po natin ito bigyan ng paglilinaw, welcome back mo muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayong araw na ito, mabibigyan po natin ng paglilinaw itong tanong po ni Thunder Sky, na kung saan ay ililinaw pa natin sa pamagitan po ng banal na kasulatan. Ngayon, dito sa mga tanong mo, no, kung uulitin natin para malinawan po tayong lahat, bakit inutusan ni Kristo ang mga apostol na magbautismo sa tubig kung hindi pala kailangan? Ngayon, ano ba ang tinutukoy mong talata? Basahin natin at unawain natin itong talatang ito na gusto mong maunawaan at maliwanagan ka. Ngayon, babasahin po natin dito sa mga sulat po ni Mateo, chapter 28, verse 18. Ito ang sinasabi ng kasulatan na isinulat ni Mateo. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Ngayon, yung bautismo sa tubig, sino po ang may authority? Kung sasagutin po ninyo, siyempre si Juan Bautista. Ngayon, nagbigay ang utos ang Panginoon Kristo, ang sabi niya, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay sa akin. Ano naman yung utos sa ating Panginoon Kristo? Magbautismo sa tubig o magbautismo sa Espiritu Santo? Malinaw, may dalawang porsyon ang pagbabautismo. Merong bautismo sa tubig sa panahon ni Juan Bautista. Pero dito sa mga sulat ni Mateo, dapat nating maunawaan ang salita ng Panginoong Hesus. Mismo ang Panginoong Kristo ang nagsasalita dito. Ang sabi, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay sa akin. Sino ang susundin natin? Yung nagbabautismo sa tubig, yung nagbabautismo sa Espiritu Santo? Malinaw po, ang bautismo ni Kristo ay hindi sa tubig, bautismo sa Espiritu Santo. Malinaw po yan sa mga sinasabi ng mga kasulatan. Basahin natin sa mga sulat din ni Mateo. Balikan natin yung chapter 3 verse 11. Binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Yun ang sabi ni Juan Bautista, no? Hindi ako karapat-dapat na magdala ng kanyang sandalyas. Kanyang babautismuhan kayo sa Espiritu Santo at sa apoy. Meaning, may dalawang klase ng bautismo. Bautismo sa tubig, yun ay kay Juan. At yung bautismo sa Espiritu Santo ay kay Hesus Kristo. Ngayon, balikan natin itong talata na ibinigay mo. Malinaw po, yung authority na ibinigay ng Ama sa kanyang anak ay magbautismo sa Espiritu Santo. Nakukuha na ba ninyo? Ngayon, kung itutuloy pa natin yung verse 19, kaya't paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Ngayon, anong klaseng bautismo yan? Wala tayong nabanggit na bautismo sa tubig. Kaya nga ating pinag-aralan kanina, may salitang bautismo sa tubig, kay Juan yon, sa paraan naman ni Kristo, bautismo sa Espiritu Santo. Ngayon, balikan ko ang tanong mo. Bakit inutusan ni Kristo ang mga apostol na magbautismo sa tubig? So, walang ganong salita. Kayo ang nagdagdag sa pangungusap. Walang inutusan si Kristo sa mga apostol na magbautismo sa tubig. Malinaw dito, ang utos ng ating Panginoong Kristo ay kapag ahayo sila, yung mga alagad, ano po? Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Malinaw po na hindi yan sa tubig. Bakit? Eh, ang bautismo sa Espiritu Santo, ano ba yung dala-dala ng Banal na Espiritu? Mga salita ni Kristo. Meaning, dito sa mga bagay nito, yung salita ni Kristo nanggaling sa Ama. Yung mga aral at turo na ibinigay kay Kristo, tama po ba, na ipinangaral sa buong kanyang nasasakupan nung panahon niya, bago siya umakyat ng langit, nagbigay ng mga utos sa pamagitan ng Banal na Espiritu para ipagpatuloy yung misyon ng ating Panginoong Hesus. Kaya malinaw, may tungkulin ang Banal na Espiritu. Ipaalala sa bawat mananampalataya ang mga bagay na itinuro ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, mamaya titingnan natin ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Ituloy lang muna natin sa verse 20. Ano yung ituturo ng Banal na Espiritu? Di ba't ito, kung aalamin lang natin sa verse 20, basahin natin. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Meaning, mga pamaraan at utos ng Diyos ang dapat isagawa ng mga tagasunod ni Jesus sa patnubay ng Banal na Espiritu.
Meaning, yung aral at turo na galing sa Ama, ibig sabihin, para makita lang natin yung dala-dala ng Santong Espiritu magmumula sa Ama na naituro ni Kristo at yung Banal na Espiritu magpaalala sa mga alagad niya. Meaning, hindi nababago yung aral at turo na nagmula sa Ama na itinuro ng anak bago siya umakyat sa langit, ibinigay yung mga utos sa Banal na Espiritu para gabayan ang bawat mananampalataya. Di ba't ito itinuro ni Juan sa kanyang mga sulat? Punta natin, 14:26. Basahin natin ito, no? Subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama. Malinaw na yung Banal na Espiritu ay sinugo ng Ama. Bakit? Ulitin natin. Subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Meaning, sa ganitong pagkakataon, malinaw po na manggagaling sa Ama yung aral at turo na naibigay sa anak at yung anak naman para doon sa kanyang mga alagad na iiwan, meron pang isang mang-aaliw para patnubayan sila sa kanilang pangangaral. Amen? Ang sabi ng ating Panginoon Kristo, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Meaning, magpapaalala lang ang Banal na Espiritu. Kaya yung bautismo sa Espiritu Santo, kapag ikaw ay nagabayan, pwede ka ring mangaral ng mga aral turo ni Kristo. Ililinaw ko po sa inyo, balikan natin itong 28:18. Malinaw yung authority ay nasa ating Panginoon Kristo. Tama? Doon sa 19, sino ang inutusan? Mga alagad niya, mga Hudyo. Ngayon, itong mga Hudyo, patnubay ng Santong Espiritu para mangaral. Binase lang natin dito sa Juan 14:26. Ngayon, tayong mga Hentil, pwede ba rin patnubayan ng Banal na Espiritu para mangaral? Mangaral din po ng mga aral at turo ni Kristo. Ang sabi dito sa 28:20, turuan silang sundin. Ngayon, ang mga taong napangaralan at ngayon, ang bautismo ng Espiritu Santo para maggabay sa bawat mananampalataya ay ito. Para magkaroon din ng pagtanggap ng Banal na Espiritu, hindi bautismo sa tubig. Malinaw po sa mga apostol, lalo-lalo na po kay Pedro, basahin natin. Ngayon, basahin natin dito sa Aklat ng Mga Gawa para maintindihan natin. Ang mga mananampalatayang Hudyo na dumating na kasama ni Pedro ay namangha sapagkat ibinuhos ding maging sa mga Hentil ang kaloob ng Espiritu Santo.
Meaning, dito sa ating binasa, tatanggap din ng kaloob ng Espiritu Santo. Ano ba yung kaloob ng Espiritu Santo? Magbautismo sa tubig? Ganun ba? Meaning, itong mga hintil na ito na tumanggap ng salita ng Diyos, ng mga aral at turo ng Panginoon, pwede pala silang mangaral. Yun po ibig sabihin ng kaloob. Pagkakalooban din sila na ipangaral ang mabuting balita. Kita mo? O ngayon, ililinaw ko sa inyo. Punta tayo ng chapter 11. Ang sabi dito, nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid na sa Judea na tinanggap din ng mga hintil ang salita ng Diyos. Meaning, ang tatanggapin pala ng mga hintil, ng mga hindi Hudyo, maging sa panahon natin, kung tayo ngayon, tatanggap din tayo ng salita, ng mga aral at turo ng Diyos. Amen? Kasi yung salita ng Diyos, tatanggapin si Kristo. Ang kahulugan ng iba diyan, tanggapin daw si Kristo para maligtas. Hindi po, ang tatanggapin mo yung mga aral at turo ni Kristo. Nang sa ganun, mapatnubayan ka ng Banal Espiritu para lahat ng iyong sasalitain at sasabihin walang kasinungalingan. Kasi ginagabayan ka ng Santong Espiritu. Yun ang kaloob ng Santong Espiritu. Malinaw po ba? Yan ang hindi natin naiintindihan. Kasi nga po, ang pinagpipilitan ninyo, bautismo pa rin sa tubig. Eh malinaw po yung bautismo ni Hesus Kristo ay bautismo sa Espiritu Santo. Meaning, kapag pala ikaw ay sinamahan ng Santong Espiritu, pagkakalooban ka rin ng mangaral ng salita ng Diyos, ng mabuting balita. Pero walang kasinungalingan. Tandaan po ninyo, yung mga aral at turo ni Kristo, yun din ang iaaral ng mga hintil na ito sapagkat pinapatnubayan sila ng Banal na Espiritu. Di ba ang sabi ng Banal na Espiritu, ito babalikan natin yung Juan 14:26. Subalit ang mang-aaliw ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Meaning, lahat pala ng aral at turo ni Kristo ang nagre-remind o nagpapaalala yung Banal na Espiritu. Para masabi ng bawat mananampalataya na sumusunod kay Kristo yung ipinapangaral galing kay Kristo. Mga kaibigan ko at mga kapatid sa pananampalataya, disclaimer lang po, no? Yung mga aral na natutunan ninyo, hindi ko po kayo hinahadlangan. Kung ang inyong aral na napatanggap ay aral ng bautismo sa tubig, Hindi ko po kayo pinagbabawalan doon. Ano ho? Dito, inililinaw lang po natin. Yung mga natutunan po natin sa mga aral at turo ni Kristo ay bautismo sa Espiritu Santo, which is, yun lang ang ating susundin. Kaya nga kung kayo may aral sa mga bautismo sa tubig, eh di gawin po ninyo, no? Hindi ko po kayo pinagbabawalan. Pero hindi ko may makikiisa sa inyong gusto. Ang aming pakikiisa ay kay Kristo. Yun lang po ang aking masasabi sa inyo para wala tayong masagasaan. Kung may mga aral kayo, di ipalaganap ninyo. Ano ho? Sa inyo yun eh. Ang ating ipinapalaganap dito, yung aral at turo ng ating Panginoong Hesus. Malinaw po ba? Mga kapatid ko sa pananampalataya, bago po natin ituloy itong katanungan po ni Thunder Sky, bigyan na lang po natin ng part 2 para do sa panibagong tanong niya ay mabigyan po natin ng paglilinaw. Kaya kung kayo po'y nakaunawa sa ating paliwanag at nabigyan po kayo ng karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos, subscribe now. Kung nagustuhan mo ito, i-like mo at mag-comment ka. At i-share mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Muli, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios, Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli, Amen.